Magbabalik-eskuwela na ang mga chikiting sa susunod na linggo, pero ang isang paaralan sa Macabebe, Pampanga, problemado dahil sa hindi pa rin humuhupang baha. Magbabalita si Mon Gualvez.
Matindi na ang init at magpapasukan na. Pero ang mababang paaralan ng San Gabriel dito sa Macabebe, Pampanga, hanggang sa loob ng campus, binabangka pa rin nina Mama at Sir dahil lubog sa baha.
Nakakatakot po, lalo na po kung hindi po sanay. Lalo na po ako, hindi naman po ako sanay sa pagbabangka.
Kakabahan ka nga naman talaga dahil umaabot pa ng hanggang 6 na talampakan ng baha sa loob ng paaralan. At mukhang ito rin ang sitwasyong bubungad sa mga estudyanteng magbabalik eskwela sa susunod na linggo.
Uhupa po siguro mga 8 months po, sir, ang paghupa po ng tubig. Darating naman po yung bagong pasukan ng klase. Kaya the whole year po nakababad po sa tubig ang school ground.
Ang masaklap, stagnant na yung tubig. May mga classroom na rin na hindi na magagamit.
Yun nga pong stage namin, pwede pong gamitin yun as lugar po ng pagkaklase. Kaya lang po, paano po makakarating doon yung mga bata kung malaki po yung tubig na ganito?
Dahil balot pa rin ng tubig yung buong school grounds, dito muna sa mga pinagtagpi-tagpi at pinagdikit-dikit na mga tabla, magtsatsaga at mag-iingat na tumawid ang mga estudyante at mga guro para makapunta mula sa isang building papunta doon sa kabilang gusali. Dahil sa sitwasyon, pababa na ng pababa ang mga nag-e-enroll sa paaralan. Sa tala ng paaralan, 90 pa lamang ang nag-e-enroll ngayon mula sa 147 noong nakaraang taon at 250 noong 2021 na modular pang setup. Sa kabila niyan, tuloy-tuloy pa rin ang Brigada Eskwela. Umaasa lang ang paaralan, matulungan sana sila pagdating sa pagpipintura ng mga classroom at mga nabasang libro at module dahil sa baha. Isa-isa na rin inalis lahat ng mga learning materials na nakapaskil.
Masakit at magastos. Kaya sa totoo po, nanggaling lahat yan mga materials namin sa bulsa po, sariling bulsa.
Pati mga larawan nina Pangulong Bongbong Marcos at VP Sara Duterte, maging mga religious images, tinanggal na. Sa ngayon, para masolusyonan ang baha, tinataasan pa rin ng lokal na pamahalaan ang mga kalsada, kahit limitado na lamang ang pondo. Kahit kasi merong floodgate sa lugar, hindi na raw kinakaya. Sa katunayan, nangutang pang-araw sila ng 100 milyong piso noong 2019 at karagdagang 60 milyong piso para lamang mapataas ang mga kalsada.
Kasi mo na pag hindi namin itataas yung mga daan namin, lalo na sa part ng Balite, is mahihinto ang ekonomiya ng bayan namin.
Umaasa ang Macabebe LGU, matuloy na ang nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na water impounding project pati nang matagalan nilang sinusulong na ring dike para sa flood-prone areas ng Pampanga at Bulacan. Ako si Mon Gualvez para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.